Paalala pong muli, bawal magdala ng mga baril, armas at mga pampasabog sa mga pampublikong lugar ngayong election period na. Iiral po ang gun ban hanggang katapusan ng election period sa June eleven. Paglilinaw ng Commission on Elections, kahit po registered at may license to carry firearms outside of residence, bawal pa rin pong magdala ng baril at armas kapag gun ban. Ang mga pwede lang ma-exempt sa gun ban ay mga pulis at sundalong naka-duty, mga security personnel na mga nasa diplomatic mission, at security agencies. Gayun din kung kayo ay cashier o disbursing officer, high-risk individuals gaya ng mga kandidato, matataas na opisyal ng gobyerno o kay bahagi ng hukom at piskalya. Security detail ng mga opisyal at pribadong tao o kay otorisadong mag-transport ng armas mula sa mga accredited na supplier o kumpanya, pati sports shooters. Kung kwalipikado kayo, pwede kayo mag-apply para sa gun ban exemption sa COMELEC website hanggang May twenty-eight. Kapag lumabag sa gun ban, pwedeng makulong ng isa hanggang anim na taon. Hindi na papayagang magsilbi sa gobyerno at mawawala ng karapatang bumoto.